Kaklase mo? <laughs> At bakit?
Kasi nagtatanong po siya na nagtatanong, di ko nga po alam yung sagot. Tapos sabi niya po na mema lang daw po.
Ah, may
<laughs> Di po ako matalino.
<laughs> Tapos ganon.
Opo.
Ganun nangyari. Oh, tapos ngayon, ano ang New Year resolution mo pagpasok ng 2024?
Habaan po yung pasensya.
Habaan yung pasensya. So, yon. Pangalan? Ano, Jamie?
Jamie po.
Jamie, okay. Thank you, thank you so much. Okay. So, ito ngayon, magda-last year naman tayo, guys. Lilipas na naman ang 2023. So, ngayon, guys, mag-interview tayo kung anong taon ito ngayon. Kung matatandaan nyo, yung time na napikon ka sa mga tropa mo na hindi mo natanggap yung salita, kung ano man yan, biro na yan. Tatanungin natin kung anong klase mga pikunan yan, guys. So, eto. Let's go! Yo, what's up? Ito nga pala, isa sa aking tropa, na si Bulabogs. Tol, 2023 na, tol. Lumilipas na naman ang bagong taon. Papasok na naman sa 2024. Ano ang na-experience mo nitong 2023 nung ikaw ay mapikon? Ano yun?
Binati ko lang siya ng ano, Merry Christmas.
Ayun. Binati ko lang Merry Christmas.
Napikon ako eh.
<laughs> Napikon ka. Yun lang, napikon ka na doon.
Oo.
Ayaw mo na binabati ka ng Merry Christmas.
Oo, napikon ako eh.
Ah, napikon ka.
Wala kasi akong pera, kaya napikon ako eh.
<laughs> So yun, Don. Sa 2023 na yan, sa buong taon ng 2023, dahil lang doon.
Sa mga inaanak ko, huwag niyo ako babatiin.
Oo, mapipikon yan.
Mapipikon ako.
Ayun. <laughs> Okay, so next, mag-interview naman tayo ng iba.
Eh.
Mag-interview naman tayo ng iba. Okay. Yun, what's up? Ito ngayon, may tatanungin tayo ngayon ng isa. Interviewin natin. Stop muna yung pagkain. <laughs> Hey, may tatanong ako.
No.
2023. 2023, itong buong taon ng 2023. Ano ang naaalala mo na ikaw ay napikon? Sa mga tropa, sa mga ano.
Ngayon, napipikon na ako.
<laughs> Hindi mo yung mic, pero marinig.
Ngayon, napipikon na ako sa'yo, ah.
<laughs>
Nagugutom pa naman ako.
Hindi nga, ano nga experience mo yung itong buong taon na to? Ano yung pinaka naaalala mo na napikon ka? Ano naaalala mo? Ah.
Wala eh.
Wala? Napakabait mo naman, di ka pikunin? Ay, wala pala pikunin to. Sige. Oh, 2023 na, ano yung araw yung napikon ka talaga sa mga tropa, yung mga asar sa'yo, ano ba naaalala mo?
Wala eh, wala sa tropa.
Wala.
Sa asawa.
Sa asawa. Sa asawa. Okay. Thank you. Ha? Ah, explain mo na kung ano yun. Explain mo na.
Madami, madami.
Ah, madami.
Iniipon ko ng amo.
Ah, sige, sige, sige. Okay, thank you. Pare! Oh, 2023 na, pare! Oh! May tatanong lang ako.
Ano?
Sa buong taon ng 2023, ano yung pinaka napikon ka nung itong buwan kung naaalala mo? Anong naaalala mo na yung napikon ka talaga?
Parang wala akong ganun, pre.
Walang ganon?
Nung tayo. Wala.
Buong taon na to, kung meron ka bang ano na yung napikon ka na?
Pikon na, pikon na.
Ah,
Meron, ano, sa trabaho, Client lang na medyo, ano ba matawag doon?
trabaho.
Medyo coops, gano'n.
Kupsa.
Oo. Medyo hoops.
Oo. Yun talaga naalala mo. Ano,
Oh, yun lang, yun lang, yun lang, isa lang. Siyempre, gawa na trabaho din.
Oo.
Sabi nga nila, customer is always right.
Oo.
Kaya kailangan magpasensya.
<laughs>
Kaya magpasensya.
Pero pikon ka talaga, pikon ka talaga.
Oo. Yung tipong, ha?
Gusto mo nang, Gusto mo na.
Sa isip mo lang.
<laughs> Sa isip mo.
Sa isip mo, Yung minumura mo na ng buo.
<laughs>
Pero hindi mo kasi pwedeng sabihin.
Ah. <laughs> So yun lang. Thank you, thank you. Okay, hanap pa tayo ng ano, guys. Yo, what's up? 2023, buong 2023. May tatanong tayo dito kung anong araw siya na siya ay napikon. Oh. Ano ba natatandaan mo na ikaw ay napikon sa trabaho, sa tropa, sa ano? <laughs> Oh, naalala mo? Naalala mo, naalala mo. Ano bang naalala mo nung itong buong taon na to ng 2023?
Trabaho.
Sa trabaho din.
Oo.
Ah, bakit? Bakit? Tira ano?
Dahil sa pag-inom ba?
Ah, sa pag-inom.
Oo.
Ah,
Tapos nung umalis siya dito, pinagkakalat niya. Araw daw kami umiinom. Wala naman siyang inaambag.
Ayun yun. Ay, <laughs> dahil sa walang ambag doon ka napikon.
Hindi, bukod pa doon.
Bukod pa doon.
Dahil sa trabaho.
Dahil sa trabaho din.
Bukod doon, hindi kasama yung inom doon eh.
Ah,
Ang mali lang niya, pinagkakalat. O ngayon, umuwi na sila ng Mindanao. Tanggal na sa trabaho.
Okay. So, yun lang. <laughs> Ah, alam niyo na ha, itong experiences nitong 2023. So, yun. Hanap tayo ng iba. Oh. Ito guys, tatuloy natin. Buong 2023, ano ang natatandaan mo nung araw na napikon ka?
At bakit? <laughs> Ay, natatandaan mo. Ano? Eh, ano Ah?
Wala akong matandaan eh. Wala akong matandaan.
Wala akong matandaan? Sigurado? <laughs> Ano ka? Sa buong taon na to, wala ka naaalala na napikon ka? Sa tropa, sa mga trabaho, sa ano ba yung ano, yung biniro ka, na yung hindi mo nagustuhan, ano ba yung mga part na gano'n? Isa lang, kahit isa lang.
Meron pero hindi ko natandaan.
<laughs> Napikon ka para ano dahil sa? <laughs> Dumi mo, ano? Ano yun? Ano yun? Ba't napikon ka?
Ay. Ewan ko, hindi ko alam.
<laughs> Hindi mo matandaan?
Oo.
Sige. Okay, di na raw niya matandaan, guys. So, lilipas na ang 2023. So, di niya raw matandaan. Okay, tanong tayo ng iba. So, yun. Ito si, ano, ang ating tropa.
Ay.
Tol, 2023, sa buong 2023 yung taon na to, ano yung naaalala mo na napikon ka?
Napikon ako?
Oo. Ano naaalala mo? Sa buong taon na ano, ha, itong 2023. Ay, isa lang, kahit isa lang.
Sa mukha mo.
<laughs> Hindi nga, yung ano ba yung araw na...
Hindi naman ako pikunin eh.
Ah, di ka pikunin? Oo. Oh, mabait, mabait. Di talaga, ano.
Oo. Oh, ayaw mo tanggapin yung tamang sagot ka, di hindi na lang ako pikunin.
Ayun. <laughs> Okay. So, yun lang. Next natin. <laughs> Buong taon ng 2023. Ano naaalala mo na napikon ka?
Ayaw nga eh.
Sa mga tropa, sa trabaho, yung mga asar sa'yo, ano ba yung naaalala mo na is, kahit isa lang?
Ah, yung sa ano, yung agawan namin doon sa terminal namin.
Agawan sa terminal.
Oo.
Yun yung napikon ka.
Oo, yun lang.
Oh, tapos, anong ginawa mo nun?
Eh, wala, tahimik lang.
Atay.
Bawal gulo.
Bawal gulo. Ayun, mabait. Ayun. Okay. Ah, yun. So, ito ngayon, tatanungin din natin to kung ano ang experience mo itong buong taon ng 2023. Anong araw na napikon ka? Ano natatandaan mo?
Pag isang tawag, kapit ka agad para makarami tayo.
Hindi marunong magalit eh.
Ha?
Hindi marunong magalit.
Hindi marunong magalit. Ayun guys, oh. Alam niyo naman itong mga to, mapakababait. Hindi talaga marunong mapikon. Ay, baka yung may naaalala ka na napikon ka talaga.
Andun yung ninong nyo, oh.
Ano eh.
Ah, sa tropa, sa mga sa trabaho.
Saya lang, saya meron.
Ah, saya lang. Ah, mabait to, mabait. Okay. Good, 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 good.
Saya lang. Lalo na yung ano, kinasal ka.
Ayun, ito, maganda ako nito, buong taon ng 2023, wala siyang experience na ano.
Yung kinasal ka nun.
Ayun. <laughs> Yun guys, so ito, tatanungin natin si Wawito, ang solid natin tropa. Meron tayong tatanungin. Pre, ito yung buong taon ng 2023, anong naaalala mo na napikon ka?
Ah, napikon
Isa lang, isa lang.
Yung makita ko yung mukha mo, tuwing
<laughs> Bakit yung puro mukha ko yung ano nyo?
Ha?
Hindi, ano? Ano ba? Hindi ah. Yung naalala mo, buong taon na itong 2023, ano ba yung naalala mo na yung hindi mo talaga nagustuhan? Yung experience lang ba?
Experience, ano nga ba? Wala naman ako maalala, parang hindi naman ako ganun kasi na naiinis ba. Wala naman.
Hindi ba? Yung sa tropa, yung naasar ka, gano'n, yung hindi mo nagustuhan.
Ah, naasar ako, kasi una, naasar ako. Kay Obeng talaga ako naasar eh.
Kaya okay na. <laughs> Ano?
Pero pag nakikita ko si Obeng,
Pero mo yung mic, yung para malakas.
pag nakikita ko si Obeng, parang sirang-sira yung araw ko lagi.
<laughs> Sira araw mo pag nakikita si Obeng.
Sirang-sira yung araw ko. Eh, buti nga yung Pasko, di kami nagkita eh. Kaya medyo nasa mood ako ngayon.
Eh, ito yung naalala mo, itong 2023.
Oo, 2023.
Okay, sige, sige. 2023, buong taon ng 2023, at bawal pikon. So ngayon, tatanungin natin, ikaw, ano pangalan mo? Tol, Tama ka mo.
Andre.
Andre. Andre, ilan taon na?
17.
17. Ngayon, buong 2023. Buong 2023, ano ang naaalala mo nung mapikon ka? Napikon ka? At bakit? Nung araw na napikon ka? At bakit?
Sa bahay po.
Tapos?
Dahil laging magulo sa bahay at madumi.
Madumi. <laughs> Yun talaga, sa buong taon na to, yun yung pinaka ano, napikon ka.
Araw-araw yung kuya.
Araw-araw ba yun? <laughs> So ano mangyayari nito pagpasok ng 2024? Ano na mangyayari? May, ganun pa rin ba? May pagbabago ba?
Sana magbago. Bago ngayong New Year.
Ngayong New Year.
Resolution ko yun, te.
Ah, yun, New Year resolution. Okay. So next, pangalan?
Charlie Santos po.
Charlie Santos.
Maganda ba?
<laughs> Ilan taon na?
Ano po, 15.
15. Oh, ano, itong 2023, ano naaalala mo na napikon ka?
Ang naalala ko po, yung tungkol po sa ano, sa volleyball.
Sa volleyball. Bakit?
Kasi po ano, nangaagaw ng bola, Diyos ko, nainis ako.
<laughs>
Tapos ano te, parang inaano nila ako, naagawan nila ako.
Inagawan ka.
Yes.
Dahil ba sa bola o baka may iba pa?
No, dahil lang doon.
Ah, dahil lang doon.
Wala na akong kinakainisan.
<laughs> Okay.
Thank you
Thank you. Ano yung resolution, New Year resolution mo itong pagpasok ng 2023?
Ano, sana mag-improve yung volleyball ko and sana, ano,
<laughs>
sana gumraduate ako. Thank you po.
Yun, importante.
Oh my God.
Good, good. Next, ang pangalan?
Ako po si Bonjiro Emia. At ang kinaiinisan ko po sa buong taon na to ay ang mga lalaki na Wala namang itsura pero mahilig mang catcall.
Ay, gano'n. <laughs>
May itsura ba kayo?
Oh, ayun.
Sana magbago na kayo sa New Year.
Yun. <laughs> Pagpasok na 2020, 2024.
Yes.
Okay.
Pasok na 2023, ay 2024, magbago na kayo.
Ayun. So, yun lang, yun lang.
Yun lang po.
Yun lang kinaiinisan mo. Ayun. Thank you. Meron pa tayo isang tatanungin. Itong 2023, 2023, itong buong taon na to, ano yung pinaka naaalala mo na napikon ka?
Pikon ako.
Ano yung pinakamatinding yung napikon ka talaga?
Saan ba? Sa tao?
Sa kahit sa trabaho o sa...
Yung nawala yung ano, yung wallet ko.
Eh, nawala yung wallet mo.
Wala, kasama lisensya lahat.
Bakit? Ano yun? Parang pinagtripan ka, gano'n.
Hindi, nalaglag lang.
Ah, nalaglag.
Oo.
Yun yung pinaka, ano talaga, sa buong taon na to.
Oo, ngayong buong taon. Kailan lang kasi yun eh.
Kailan lang. So, ano na ang gagawin mo next pagpasok ng 2024?
Hindi ko pa alam eh.
Magiging ano na? Magiging maingat na, ano ba?
Ay, oo, syempre.
Ayun.
Kailangan maging maingat na, lalo na wallet yung nawala. Nandun lahat ng mga importanteng mga gamit.
Oo. Ayun.
Mga IDs, yan.
Pero wala ka naman pinoprospect na ibang tao na parang kinuha or ano, nalaglag lang siguro.
Wala naman, nalaglag lang siguro yun.
Pangalan mo, boss?
Cesar, Cesar.
Cesar. Okay, thank you. <laughs> Yun guys, meron naman tayo isang tatanungin. 2023, buong 2023 ng taon na to, ano ang pinaka naaalala mo nung napikon ka?
Ah, okay. Yung 2032, 2032, ay, 23.
Oh. 23. Ah.
Napikon ako.
Ano pinaka naaalala mo nito?
Ah,
Itong buong taon na to.
siguro yung hiniram yung motor ko.
<laughs> At bakit?
Ah, tapos kinabukasan noon, di na binalik mo na.
<laughs> Hindi muna.
<laughs> Hiniram muna, hiniram. O yun.
Pero di mo binalik.
Hindi naman masyado. Binay na lang.
Ay, yun talaga yung buong taon na to, ha. Ito yung pinaka na ano mo nainis ka.
Mm. Ayun, yun. Kasi ginamit sa inuman pala.
Ayun. Ah, inuman.
Oo.
Okay, okay. Thank you, thank you. Ay, pangalan mo na, pangalan.
Makon, Makon, Makon.
Makon.
Shout out, shout out, shout out.
Okay. Ayun. Yo, what's up? Ito naman tayo.
Hello!
Saan tatanungin? Ano pangalan, boss?
April King Abby, Osaka Vlogger.
Okay. Okay. Ayun, may tatanungin tayo. Nitong 2023, itong buong taon ng 2023, ano yung naaalala mo nung napikon ka na yun talaga yung araw na hindi mo makakalimutan?
Ah, yung araw ng 2023 ngayon, napikon ako.
Oo. Ano yung naaalala mo? Na yung
Yung Christmas party namin.
Christmas party yun. Sa buong taon na to ha, bukod din sa Christmas party.
Ah. Ah, bukod din?
Oo, yung buong ano, hindi pa Christmas party.
Ah, pinaplatan ako ng gulong.
Pinaplatan ka ng gulong.
Tapos pinalit gulong ng truck <laughs> panglikod. <laughs> Sabi ko 1990.
Oh.
Binigay 1990. 1990s.
<laughs> Yun talaga hindi mo makakalimutan.
Hindi ko makakalimutan yun. Nakakainis.
<laughs> Ano ang New Year resolution mo pagpasok ng 2024?
Ah, sana ngayong magbabagong taon, Para sa akin ah, lahat ng mga lasinggero, magbago na kayo.
Oo.
Dati nakakadalawa, dapat tatlo.
<laughs> Okay. Thank you, thank you, thank you.
Dagdagan nyo pa.
Ah, dagdagan nyo pa. Okay, thank you, thank you, pare. Thank you, thank you. Ano, so ito ngayon, pangalan doon.
Michael Flores.
Ay, ano mo yung mic? Ay, ano mo yung mic? Ayan, ayan, ayan.
Michael Flores.
Michael Flores. Isa member ng ano to eh, ng Central Club. Eh. Ngayon, 2023, buong taon ng... Ngayon, buong 2023, ano yung pinaka naaalala mo na napikon ka?
Napikon ako?
Ah.
<laughs>
<laughs> na to, ha?
Kasi lagi naman eh. <laughs> Kahit
Ano ba yung naaalala mo? Itong buong taon to na ano?
Napikon?
Ah.
Wala talaga.
Wala talaga.
Wala talaga. Lagi talaga ako masaya.
Malinis itong buong taon na to, 2023, walang ganun.
Meron man, pero mga basic ano lang.
Ah, basic lang. Hindi, kahit yung basic lang na ano.
Siguro, nasemplang ako. <laughs> Sa motor ko, puro ako gas-gas.
Ayun. So, pagpasok itong 2024, ano ang New Year resolution mo? Mag-iingat na, gano'n.
Oo, mag-ingat, tsaka focus talaga sa trabaho.
Ayun. Focus sa goal.
Mahalin kung ano man dumating trabaho.
Ayun.
Huwag pahirahin ng init ang ulo.
Ayun, yun. Ano maganda doon? Oh, 2024, magbago na lahat.
Ah, tama, tama.
Okay.
Okay.
Good luck.
Thank you, thank you. Good luck sa ano mo. Good luck.
Oh, baka may shoutout ka.
Wala, wala.
<laughs> Okay, thank you, thank you.
Thank you.
Yo, what's up? So, ayun, meron pa tayong isang interviewin. Guys. Pre, pangalan?
Raymond, Raymond.
Raymond. Stuaria. So, itong 2023, itong buong taon ng 2023, ano ang naaalala mo kung araw napikon ka? Yung pinakamatinding ano?
Pikon?
Oo. Sa trabaho, sa katropa, ano ba ano pinaka naaalala mo?
Sa asawa eh.
Sa <laughs> asawa.
Hindi naman, di biro lang.
Ayun.
Sa tropa.
Sa tropa. Ah, bakit? Bakit?
Pagka, siyempre, ano ba, yung inuman, siyempre, hindi natin maiwasan yung kantsawan ba?
Oo. Ah, kantsawan. Oo.
Eh ako medyo kasi ano ako eh.
<laughs> Hinay, hinay.
Ba? Kaya yun, parang ano lang yung nagkapikunan ba?
Nagkapikunan.
Oo.
Ah, dahil sa
Ano lang yun, eh, asaran ba?
Asaran.
Oo.
Ah, dahil sa asaran.
Oo.
Oo. Itong buong taon na to, yun yung naaalala mo na.
Oo, yun lang, yun lang. Kasi wala, hindi naman ako talaga palaway eh.
Oo, di naman. Alam ko naman yun eh.
Eh, kasama tayo eh.
<laughs> Oo.
Yan po guys, sa isa sa mga nakasama ko dito, sa mga kaibigan ko dito. Ayan, may mga kanya-kanya na kaming family, kaya medyo busy na kami lahat.
Mga busy na.
At di kami nagkikita-kita masyado. So, ngayon lang ulit kami nagtagpo. Kaya lang, eto, ginagawa ko, pinunta ko sila ngayon dito para ma-interview ko na experiences nila ngayon ng 2023. So, yun, thank you guys. So, yun guys, andito tayo ngayon sa Avocado. So, ito, meron naman tayo nakikita guys. 2023, itong buong taon ng 2023, ano experiences mo na naaalala mo na napikon ka?
Napikon?
Ano ba naaalala mo nitong taon na to?
Pag may ano, hindi ano tayo, pag ginatag ito. Yung may inutos ka, tapos di na binalik sa yung ano mo, yung pera mo. Tama ka na.
Ayan.
Yun lang yung nakakapikon.
At bakit? Bakit? Bakit?
Siyempre, tagal-tagal mo nag-antay, tapos wala naman pala, di ba?
Okay, papasok ang 2024. Anong mangyayari? Ano dapat gawin?
Ano na, piliin na lang yung mga pagkakatiwalaan natin tao sa 2024.
Yun. Best. Pangalan?
Rendel.
Rendel. Okay, thank you bro. Thank you, thank you, thank you. Ayun, next, next, next. Yo, what's up? So, dito tayo ngayon sa Avocado. Meron tayong interview ngayon. 2023, ano ang naaalala mo na napikon ka?
Nasemplang yung motor namin.
At bakit?
At ako sinisi. Kahit hindi naman ako yung nakasemplang. Ako pa sinisi. Walang kinalaman. Ako pa nasisi.
Ikaw pa sinisi. Ano ang magiging New Year resolution mo pagpasok ng 2024?
Lagi na akong papasok.
Lagi na papasok. Tapos mag-iingat sa
Pagmamotor.
pagmumotor para hindi ka na masisi.
Hindi naman ako nakasemplang eh.
Hindi ka naman nakasemplang. Yung tropa.
Tito.
Ah, <laughs> dito pala. Ano pangalan bro? Ano pangalan?
Nash po, Nash.
Nash. Okay, Nash. Thank you, Nash. Thank you, bro.
Maraming salamat.
Ayun, thank you. Okay, guys. So, ito, meron naman tayo ulit na isang tatanungin. Nitong 2023, itong buong taon na to, ano ang pinaka naaalala mo na napikon ka?
Nung na-stop po kami.
Na-stop at bakit?
Sa basketball po.
Sa basketball?
Opo.
Bakit? Ano man paano nangyari? Eh, ano mo?
Ano? Tinakbuhan po kami.
Tinakbo. <laughs> Walang ano yan, yung pusta, tinakbo nila.
Oo.
Ano ang New Year resolution mo pagpasok ng 2024?
Focus na sa ano, sa makapagbigay ng mataas na grades.
Yun, pag-aaral.
Oo.
Okay.
Okay, wala dyan. Nandiyan.
Para sa?
Para sa ano, sa kinabukasan.
Yun, ang maganda doon.
At saka ano, hindi na manggagago.
Hindi ka na magagago.
Ah, yan.
Mabang mabait ka na nito pagpasok ng 2024. Oh. Outfit check.
Hindi na.
Teka, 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 teka. Pangalan, pangalan, pangalan.
Axel po.
Axel, okay. Thank you. Okay guys, nandito naman tayo ngayon sa Avocado Street. So, interview natin si ate. Ano pangalan, ate?
Jamie po.
Jamie. Si tate. Ayan, Jamie. Jamie, ano ang araw na naalala mo na napikon ka nitong 2023? Itong buong taon na 2023.
Ano po, pinaka napikon po ako sa kaklase ko po.
Kaklase mo. <laughs> At bakit?
Kasi nagtatanong po siya na nagtatanong, di ko nga po alam yung sagot. Tapos sabi niya po na mema lang daw po.
Ah, mema lang.
<laughs> Di po ako matalino.
<laughs> Tapos ganon.
Opo.
Ganun nangyari. Oh, tapos ngayon, ano ang New Year resolution mo pagpasok ng 2024?
Habaan po yung pasensya.
Habaan yung pasensya. So, yon. Pangalan? Ano, Jamie?
Jamie po.
Jamie, okay. Thank you, thank you so much. Okay. Ikaw.